Magandang buhay mga kapatid, welcome back po sa ating channel. Andito po tayo sa ating tanim na kalamansi. May bunga at kasalukuyan namumulaklak pa po. Meron kasi tayong napansin dito na tangkay niya. Ito po. Ayan. May bunga at saka bulaklak din po. Gagawin po natin, imamarkot po natin siya sa makalumang paraan ng pagmamarkot po, yung inililibing lang sa lupa. E-experiment lang po natin to sa kalamansi kasi never ko pa po itong nagawa. Sa lemon ko pa lang po ito nagawa eh. Sa kalamansi hindi pa po. Pero ngayon, susubukan na po natin. Malapit lang po kasi sa lupa oh. Ayan. Ayan. Kaya ang balak natin, ilibing siya. Ilibing. Ayan. Ito po. Nailibing na natin siya mga kapatid. Lagyan po na lang natin to ng kalang mamaya para hindi siya basta-basta tataas o aangat. Ito na po siya mga kapatid. Lagyan na po natin ng kalang. Ito. Yan. Lagyan natin, nilagyan po natin ng kalang dito para kahit magalaw ng mga hayop, hindi siya basta-basta aangat. Yan. Sinalpakan natin ng bolo. Ito na po siya. Yan. So antayin na lang po natin ito na magugat. At sana po ay magkaroon siya ng ugat kasi may mga bunga na po. May bulaklak. Yan. Ang kagandahan pala mga kapatid ay yung magmamarkot po tayo kapag panahon na po ng tagulan. Huwag po sa panahon ng tag-init kasi mahihirapan po mabuhay yung ating imamarkot. Kasi mainit ang panahon. Ang gusto po ng markot yung lagi siyang basa. Ganun po. Para napapanatili yung moisture ng katawan ng halaman. Welcome back po muli sa ating channel mga kapatid. Balikan po natin itong ating minamarkot, no, sa lumang pamamaraan. Tanggalin na po natin ito. Check po natin kung nagkaugat.
Ito po, nagbaon po tayo ng tangkay sa lupa. Yan. Yan po. Yan, galing sa puno niya, bumaba rito. Binaon po natin sa lupa. Sa loob ng mahigit two months. Ito, natuyuan na rin ng bunga. Yan. Check lang po natin kung nagkaugat ito o hindi. Hukayin po natin ng pala. Ayan. Yun mga kapatid. Wala pong lumabas na ugat. Try natin po ulit ito na balatan tapos saka natin ibaon. Kasi yung sa may, sa may lemon po, ganun po dati yung ginawa ko eh. Pero dito sa kalamansi hindi po pala tatalab yung ganun. Hindi sila parehas. Yun lang po. Yung experiment natin hindi po nag-success. Mga kapatid, hanggang dito na lang po muna tayo. Sana nakatulong po yung video na ito sa inyo. Gaya po ng lagi natin sinasabi, huwag po tayo mawala ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Maraming salamat sa panonood. Paalam.